Hi! Magandang araw sa ating lahat. Happy 32nd monthsary, Musika Pinoy International. This is MPI Chat. Gusto ko lang magpasalamat sa maagang pamasko ni Sis Inal Inal. Ito yung padadala niya, oh. Ito yung pinadala niya. Ito yung kay bigay ni Sis Inal Inal. Salamat. <clears throat> Di ba ang ganda ng t-shirt, kulay blue. Tapos, ito naman ang kay Sis Meg. Sis Meg, Besh Meg, ito, thank you so much sa t-shirt. Dalawa ng aking Smule shirt, MPI shirt, dalawa na. Tapos, meron pa siyang nakalagay sa manggas, sa sleeve. Oh. Thank you, thank you, thank you, thank you, thank you. Thank you.